Siya bilang kaibigan. Actually, yun, katulad ng sinabi mo nga, binihisan din.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, at bad news ito para kay Maharlika na dating taga-suporta ni Pangulong Marcos at ngayon number one na taga-batikos ng Marcos administration. Kinasuhan si Maharlika ng 2 million cyber libel case nitong isang international fashion designer umano na si Avel Bacudio. At ayon nga kay Avel, kailangan niya umano magreklamo sa Amerika dahil sobra na umano ang ginagawa ni Maharlika na paninira sa kanyang live stream, paninirang puri. At dahil apektado na umano ang kanyang pamilya, kaya kailangan niya na talaga umano humantong sa ganito, mga kababayan po natin. Pinapalabas niya pa na si Maharlika umano ay dati niyang binihisan at binigyan ng umano ng mga libreng damit mula sa kanyang idinisenyo, mga kababayan po natin. At ngayong nasa Amerika si Maharlika at ang kasong final kay Maharlika, mga kababayan po natin, ay sa Amerika rin. Makaligtas pa kaya itong vlogger at content creator na si Maharlika, mga kababayan po natin? At sino ang nagsasabi ng katotohanan? Ito yung matinding ano dito, challenge, mga kababayan po natin. Kasi kung mapapatunayan ni Maharlika na totoo ang kanyang sinasabi, naku po, yuko at pahiya itong si Avel Bacudio.
Sa isang press conference sa Quezon City ay tahasang itinanggi ng kampo ng Filipino fashion designer na si Avel Bacudio ang mga pahayag ng anyay dati nitong kaibigan at vlogger na si Maharlika. Dating malapit na magkaibigan sina Bacudio at Maharlika o Claire Contreras sa tunay na buhay. Sa katunayan nga ay pareha silang supporter ng Uniteam nila Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Pero ngayon, kilala ng kritiko ng Marcos administration si Maharlika. Una sa mga itinanggi ng kampo ni Bacudio ay ang sinuhulan daw nito ng mamahaling relo si Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos para makakuha ng proyekto sa gobyerno. Itinanggi rin nito na si First Lady Liza Marcos ang dahilan kaya nakakuha ng Schengen at US visa ang kanyang pamilya. Hindi rin daw totoo ang issue na tumatanggap ito ng kickback mula sa DPWH. Pinasinungalingan rin nito ang mga pasabog ni Maharlika sa kanyang YouTube channel na agad nakabili si Bacudio ng milyong pisong halaga ng bahay pagkatapos manalo ni Pangulong Bongbong Marcos sa eleksyon.
To her.
Naku po, mga kababayan po natin ha, matitinding allegation lang dyan pa lang sa umano'y nakabili agad ng mamahaling bahay itong si Bacudio nung manalo itong si Pangulong Marcos, mabigat na yon. Itong Rolex na iniregalo umano kay Sandro Marcos, naku po, eh, hindi kaya maebidensya si Maharlika sa kanyang mga pasabog o panay accusation lamang? So magkakaalaman po tayo dyan, mga kababayan po natin, pagdating ng panahon ng paghuhusga. Sino nga ba talaga ang husgahan na tama at sino ang mali?
She is an American citizen. She is no longer, according to her, she is no longer a Filipino citizen.
Totoo ba na sa kagaya ng ini-issue ni Maharlika sa'yo na binigyan mo ba talaga si Sandro Marcos ng Rolex?
<laughs> Baka ako ang bibigyan.
Yan kayo ni Maharlika. Tumira sa condo mo, hatid sundo, di ba? Pati, alam na lahat. Anong, ano, tawag dito, what urged you to do this action? Considering na naging magkaibigan kayo.
Actually, for the past few months, parang ayoko talaga kasi nga parang focus ako sa ginagawa ko sa designer. Pero mas may naaapektuhan kasi mga like my family, then my niece, and then my sister, and my brother-in-law na hindi naman kasama dito na maayos sila namumuhay at maayos kami namumuhay. Inaccept ko siya bilang kaibigan. Actually, yun, katulad ng sinabi mo nga, binihisan din. Pero sa isang iglap, nagbago talaga yung lahat. So, ako naman yung tao na parang takot kami sa Diyos. So, ipagdadasal namin hanggang katapusan ng buhay. Kaya lang ito talagang maraming tao na nadadamay. Na my family, the first family. So parang nakakahiya rin sa mga tao nakapaligid sa akin. So I think this is about time na parang sasabihin ko rin sa inyo na talagang lahat ng sinasabi niya ay hindi totoo.
Ang kaibigan si Maharlika nung siya ay, <laughs> sorry po ah, kasi yun ang tawag ko sa kanya eh. Sorry po. Ano po siyang uri ng kaibigan nung siya po ay inyong kakilala at nakatira siya sa inyo?
Kasi nag-reach out siya sa akin. So ako naman that time, wala akong, kung sino yung pupunta sa akin at naniniwala sa akin, buong puso kong i-accept yun. So siya naman is naging, okay naman siya, naging okay siya. But syempre may nagdadalawang isip din ako. Pero kaya hindi lahat ng kinukwento ko sa kanya is buong buhay ko. Yung mga konti lang pag nag-open lang kami about sa ako nga, ganyan, ganyan. Yun lang, pero definitely yung buong buhay ko, ano nakwento sa kanya.
Mabait po ba siya?
Yeah, okay. Ako, gano'n naman ako eh. As long as na wala kang ginagawa sa akin masama, mabait ka. Eh ngayon may ginawa siya, hindi okay. Hindi na siya
Oh, you're filing this in the US?
We filed this. We already filed it. The court already issued a summons against the defendant.
Sir, what do you think the reason why na suddenly eh, in-involve yung pangalan mo ni Maharlika dun sa
Si attorney.
<laughs> So, do you think, is there any person behind Maharlika to accuse you o say something bad about you?
As I've said during the preliminary, so we would welcome and try to accommodate your questions. But if it's a question that will affect litigation strategy or the outcome of the case, please do forgive us. We will not answer as of now.
As long as
At iniiwasan din ng kanyang abogado nitong si Avel Bacudio, mga kababayan po natin, ang ilang katanungan na umano'y na-file na nga sa korte itong mga kasagutan. So hindi niya sinasagot, mga kababayan po natin, dahil mahirap umano makompromiso itong kaso na kanilang final laban kay Maharlika, mga kababayan po natin. Wala tayong kinakampihan dito kasi unang-una hindi naman natin alam talaga kung sino ang nagsasabi ng katotohanan, mga kababayan po natin. Pero ayon kay Maharlika ay may sapat siya umano na ebidensya na magpapatunay na totoo ang kanyang allegation laban dito kay Avel Bacudio. Ngayon mga kababayan po natin, ito na. Kapag nahusgahan kung sinong tama at kung sino ang mali, dito magkakaalaman. Kasi kapag nagsabi ng katotohanan itong si Bacudio at walang sapat na ebidensya itong si Maharlika para sa kanyang depensa at talagang mapapatunayan na may probable cause, may pagkakamali, magiging guilty itong si Maharlika, kailangan niya magbayad ng 2 milyong dolyar, mga kababayan po natin. So dito natin mapatunayan kung matalo si Maharlika na fake news ang kanyang allegation laban dito kay Bacudio at fake news ang kanyang allegation na umano'y nasa likod nitong pag-file ng kaso sa kanya ay itong si Madam Liza Araneta Marcos, mga kababayan po natin. At ngayon, kung mapapatunayan ni Maharlika na totoo ang kanyang allegation at ang kanyang sinasabi sa kanyang live stream, sa kanyang social media platform, mga kababayan po natin, naku po, malaking kahihiyan ito para kay Bacudio at siguradong yuyuko ito at iiyak na lang, mga kababayan po natin. Ibig sabihin, lalong lalakas si Maharlika sa kanyang audience, sa taong bayan, at lalong makikilala pa ito. Kasi ngayon mga kababayan po natin, itong si Maharlika ay talagang pinag-uusapan na, mapa social media, mapa midstream media. Naku po, binabalita na rin sa midstream media itong ginagawa na ngayon ni Maharlika laban sa administrasyon ng Marcos, mga kababayan po natin. So dito, antayin po natin ito mga kababayan po natin kung ano ang magiging resulta nitong kasong ito. At syempre, alam ko na ang klaseng pag-uugali nitong si Maharlika, mga kababayan po natin, na hindi basta-basta sumusuko at talagang palaban. Tinatawag na nga ng iba dyan na nagtatanong sa presko nila na umano'y nasisiraan na umano ng ulo itong si Maharlika. Pero mga kababayan po natin, tandaan natin, ang ilan sa mga allegation ni Maharlika ay nagkatotoo. Hindi na po natin kailangan ibanggitin, pero marami po sa mga allegation niya ang nagkatotoo. So abangan po natin yan mga kababayan po natin para malaman natin kung sino ang totoo at sinungaling sa pagkakataong ito. Maraming salamat at yan po yung ating update, mga kababayan.